KimPau fans nagkagulo sa balita, movie ng KimPau ngayong Pebrero hindi na nga ba tuloy, Paulo nag-react. Mainit na pinag-uusapan nga ngayon sina Kim Chiu at Paulo Avelino, at ang kanilang upcoming movie, dahil sa di umano ay nagkakaroon ng problema sa date ng pagpapalabas ng movie ng dalawa. Nagsimula ang nasabing issue nang mag-post ang S M Cinema ng mga upcoming movie na dapat abangan, kung saan ay April na nga ang nakalagay na date sa kanilang pelikula. Kapansin-pansin din umano na may iniba si Paulo sa kanyang account, at nakalagay na wala pang next, may post din itong ma-experience nga na huwag tumapos ng pelikula. Mas lalo tuloy na tumitindi ang usapin na may mangyayarin pag-postpone ulit sa kanilang movie, ay inalmahan naman ito ng mga fans, dahil marami na ang mga nakapag-leave at nag-iba ng schedule para lang makapagpa-block screening. Tinanggal na din umano ni Paulo ang nakalagay na date ng My Love Will Make You Disappear sa kanyang account. Pansin ng mga fans na talagang galit umano si Paulo sa mga nangyari. Ito naman ang mga komento ng mga fans. Sa ngayon ay wala pang inilalabas na opisyal na pahayag ang Star Cinema kaugnay nito.
Pati si Raisa.
Ko kaya yung mga
People.